Magpainit muna tayo ng kawali mga kalabi. Pag mainit na yung kawali, lagyan natin ng mantika. Ang, ang tidtad po kasi namin o dinuguan ay masabaw po. Kasi yun po ang Kapampangan version. So ang gagawin po natin ngayon ay Kapampangan version na yung tidtad namin ay masabaw. Ito po yung papakita ko sa video. Una po, igisa po natin yung bawang. Igisa-gisa natin. Pag nag-golden brown ang bawang, ilagay natin yung sibuyas. Napakasimpleng lutuin lang po nitong dinuguang Kapampangan o tidtad Kapampangan.